Hmm, ito, kamay ko yun, yun. Nagutom ko.
Kapas man na yung gutom.
Nanginig na.
Basta nanginginig gutom.
Hmm.
Gutom na yan.
Katulog na nga ako pero nanginginig din ako eh. Tagal siguro maluto yung baka.
Walang almusal eh.
Nag-order ng ano yun eh. Order ng pipe.
Ano? Kahapon.
So, masama yung
Loko ah.
Nag-order ng pipe.
bunganga mo na. Live tayo.
Loko mo ah.
Paano kay order ko? I-order mo sa noon, ni Noy Noy.
ah, meron yung
Hmm.
gusto mo na yung pwede kang makakita ng buhay doon tayo sa kambingan ba doon sa katayang.
Nag-order siya ng pipi, bro.
Kaya, ito ang gusto gusto.
Baka ano, nag, nag-sell.
Hmm, kita yan doon.
Siya, ah, siya ang gusto gusto.
Tagal niya nakatitig eh. Paano orderin to?
Kukuha daw eh, kukuha.
Harap na lang eh. Yung tinanggal ko yung lalim. Prangkes.
Titingnan natin kung saan may nagasgas. Pagkaka nyo, wala, wala doon siya.
Okay na sana. May ugong pag-unti.
Hmm.
Baka may tama yung may tama doon isliba. No?
Wala naman kasi dati yon. Okay naman under nun.
Hmm. Kaya nga.
Ba't narinig nyo dating under nun?
Hmm.
Hmm, tining nun eh. May, may naot-ot.
Sinervice pa nga natin yon.
Oo nga, no. Yun pala yun, oh.
Hmm.
Kulong tayo doon pagka hindi natin naalakuan yung ingay nun. Pulis pa yung may-ari nun.
Ulit.
Ayos lang yun.
Pulis.
Ayos lang yun.
Pulis.
Kabili ng mga pisa kasi palitan. Wala daw pera. Yung pulis pala.
Ulit pala yan.
Pati di kunin.
Hmm.
Kapatid ba na gawin yan?
Hmm.
Yan?
Hmm.
Naman ang mukha.
Hmm.
Yun ang tinawag ni Golem, di ba? Akin.
Hindi ko alam. Katulad din ng kapatid ng pulis na ganyan ng uniform niya.
Hmm.
Wala ata tayong tubig ah.
Mahinang klaseng kwan yun.
Eh, tol, tol, tol.
Mahina.
Okay na yan sabaw, oh.
Ay,
Ngayon kung may tindahan pa ba dyan? Nakabili pa kayo dyan? May tindahan pa?
Kung alam ni boss ito. Saan boss ang tindahan doon, boss?
Wala na dun eh. Yung doon, wala na.
na, doon yun, doon sa street doon.
Wala na nga doon.
Lumipat.
Yung pag ganun-ganun maglakad.
Hmm, tingnan mo tawa doon.
Ano may pati ng tirahan? Sa?
Bili na ako.
Wala yun.
Hindi ka nag-away na sa kasama, kaya <laughs> nalipat.
Hindi, iba na nagtitinda doon.
Iba na.
Iba.
Di, wala doon eh. Wala siya doon eh.
Saan?
Wala doon kay Mujamil.
Iba na.
Iba na nga.
Wala sa away-away. So.
Walang ibang pagbintangan doon, boy. Bearing lang sa ano doon, boy.
Sa unahan yun.
Yung kundi sa sa balancer, may iba pa doon yung ano.
Pabili mo na kaya ang mga adjuster na yon. Hmm.
Mm.
Yeah. Dalawa pa yung hindi napalitan doon eh.
Oo nga, no? Lambot ah.
Bakit yun?
Bira nunoy ah.
Bas, mamaya na. Pasok pa. Tambo to. Ay, lumampas.
Oh.
Yun ang ano eh, mangpa, ano.
Palibog.
Hmm, yun yun. Hmm?
Ay, Jet. Hmm, ikot yan.
Yan ano naman yan eh. I-edit yan ni Jopet.
Yung sabi yun. Hindi nakita ang mukha.
Natapat sa akin yan ah.
Siguro.
Hindi ako kita na. Hindi.
Dito ha.
Sige, bukas, bukas yung party namin.
Maglitson na kayo ng kambing Ninoy.
Kaya?
Malagit yun sa ano.
Kaya dalawang soft drinks sa akin, dalawang soft drinks ng soft drinks at saka tubig yung ano ko kasi.
Next, next week pa. Ano pa yung biyernes? Sa sunod na biyernes.
Yung BPI?
Hmm.
Hindi, dada.
Sunod na. Kasi sunod na Bernes, Pasko eh.
Lechon si Dwayne. Nakatesting yung ginawang lechon na ngayon.
Hmm.
Hindi na basta-basta pala makasal ngayon. Kakasal sana yung kasama ko ngayon.
Hmm.
Finance.
Bakit?
Sino, sino doon?
Si GC yung driver.
Iba na?
Yung panay tawag doon naglaro tayo.
Mm. Ano na? Ano na?
Di ba, di ba online?
Hmm.
Hindi makakasal.
Pina, pinapunta sila doon. Tapos nung tinanong yung babae kung may relatives na Muslim, wala. Ah, cancel kagad.
Bawal na hindi Muslim.
Mus- Muslim na sila kaso hinahanapan ng relatives na may relatives na Muslim dito.
Hmm.
Eh wala.
Hmm, yun.
Yung pala kay bro dyan, mahirap pala bro.
Bakit?
Yung Kailangan na hinanapan ng relatives na Muslim daw yan.
Eh, kung sabihin meron, oh, tapos na.
Hmm? Iharap.
Ah,
Dapat nandun, naka join muna.
Nakapirma dapat.
nakapirma.
Hmm.
Yun lang. Maganda nga yun.
Talaga magpapakasal na.
Yun naman yun, witness.
Wala, doon na nga sila Art, sila Junjun, para Ramel.
Akin sa dahil magpaano.
Sila GC. Yung ako.
Iyak-iyak ang babae.
Yung babae walang relative niya.
Eh, dapat mga meron sa babae.
Hmm. Wala. Automatic, cancel.
Dali, ano ka busog eh.
Oh.
No.
Ito na, ito. Sabi na ako na busog.
Ah.
Yeah.
Niyak-yak na ang ulam ko eh. Niyak.
Okay.
Niyak-yak mo na eh. Napapakal mo yata ulam ko eh.
Mhm. Kaka.
Busog na ako ah.
Hmm?
Oo nga, napakan mo.
Dikit yung langis eh.
Napa.
Napakan. Diyan pala yung ba't kalat. Kaya pala mainit.
Pigar-pigar ah. Sarap yan. Hmm.
Buti na lang, may bulalo. Tagal na nila kaya ito. Puro tuyo ang ulam to eh.
Edit mo lang tuloy yung sinabi ni Tropa mo dyan. Ulit mo lang.
May na, sinabi si Edwin doon ano.
Yung sinabi ko ito eh.
Mhm.
Yung hinigop daw yung ganito, yung babalibog. Ang binanggit niya si Divine.
Yan yun.
Tay, kuwang-kuwa sa ano.
Yan.
Kuha, hindi naman pwedeng ano yan.
Hmm. Maligaw yan. Ano, marinig ang pangalan.
Loko niyan.
Shout out na lang.
Limok daw eh. Oo.
Dalawa sa mong kuya, eh. Focus mo ka.
Opo, opo.
Kapokus.
Happy niya si Edwin na
Kilalang kilala pa naman si...
Oh, kasi makikita niya video pag umiikot yan dito eh. Sa lahat yan eh. Public. Pag naligaw ba, ah, sino to?
Ako bumili ito.
Oh, nabanggit pangalan namin dito ah, <laughs> batay ah.
Ha? Doon ka bumili sa balad.
Sabi na, wala namang apelido, di ba?
Oo.
Ka bumili. No?
Ah, kilala ko to. Prospect ito.
Mas sariwa yata doon, no?
Ako madaling to.
Ah, oo, sabi yan.
Ha?
Mas sariwa ang karne doon sa balad.
Hmm.
Yung sa binibilan natin dati, andun pa rin eh.
Mm.
Dulo, oh, maganda doon mami na yun.
Balad.
Matanda kasi doon sa ano, napra.
Magsanda na kayo kan doon.
Magulang na. Ibigay sa'yo, yung magulang. Pero may mga bata naman, ibibigay lang sa'yo.
Hindi, gumulang na sila kamo.
No.
Sila yung gumulang.
Ang mukha lang gumulang doon, pero bata ang tinda. Di ba?
Mm.
Diyan, bumabata, parang tinda, ba- matanda.
Doon, makakahingi pa ng buto-buto to doon ah.
Mm.
Meron ng buto-buto doon eh.
Ngayon.
Hindi na busog ah. Di kunti na kasi yung kain ko, hindi na ano eh.
Sabaw-sabaw eh.
Tulog man, tulog.
Aha.
Tulog.
Alright.
Tulog na ako.
Namahinga. Namahinga.
Puno agad puno agad ang tiyan eh.
Parang si Bitoy ah.
Hindi, kain na.
Busog na nga eh. Papahinga nga eh. Kaya bituin mo, palibog niya.
Hmm.
Libog na naman.
Itin.
Kitang-kita yung sa camera eh. Bu- Yung bunganga mo, buka-buka oh.
Hindi ah.
Lubo-lubo eh.
Mhm. May makikita yan.
Mm. May ano pa yung daming ano pa rito, oh, mumho, ano tawag doon?
Mhm. Mhm.
Butel.
Hindi makikita yun ano.
I- I-upload pa naman yun, ganun-ganun bunga, lapit.
Mm.
Lagyan mo ng sound. Tol.
Hinanap ko ngayon ganun, saan kaya hanapin yan?
Sound. Hindi, hindi naman iPhone na ano mo. I-download mo na lang sa ano. Doon sa music mo. Kasi yung music mo lahat, pwede ipasok doon lahat eh. Doon mo lang kuwan.
Pangit yan. Yung nung, nung nasa forest, yung ganun
Mm. Oo.
Upload yun, music yun tol.
ganun ba?
Sounds din yun. I- I-upload mo yung sounds yun. Kaya open, makukuha yung lahat sa ano mo.
Malunok yan boy.
Meron akong makita, pero sa mga nag-vlog naman, pwede mong kunin yan, pero may video eh.
Wala yun. Dapat yung walang medyo.
Nasali yung video eh.
Music yun. Wala kasi.
Yung sa biit, meron ganun eh. Sa biit, meron ganun.
Mm.
Meron yung palaking buses, yung buses. Palakihan mo.
Oh, editor.
Oh, meron yun, yung pipindutin mo.
Meron yan kahit sa laptop mo yan.
Meron din naman sa KineMaster ah.
Mm.
Oo.
Hmm.
Meron yan lahat. Yung iba, kahit yun lang ang ginagamit na iba ng ano, ito yung mga iba, yun lang ginagamit, okay na.
Mm.
Yung, yung kay Tim Sawyer nga, yung tumatawa lang yung ginagamit, di ba?
Mm. Sipsipin mo ba yung harap? Mm.
Ah, kaya, alam mo yan.
Yung ano, ilamon mo buo.
Kita ka talaga dyan, oh.
Mm.
Bigla.
Isa pa, isa pa.
Ang ganun.
Baka yan yung ikano mo, biglang viral.
Oo.
May tanong pa yan eh.
Mm. Yung mga tunog-tunog, meron naman yun eh.
Hmm.
Dinadownload din kasi nila yan.
Maka? Maka. Hmm, drinks.
Ah, busog ako.
Naalala mo yung umuugong doon? Yung parang washer ng gano'n ganon. Naalala mo yung parang washer?
Sa gitna.
Na maluwag, oh.
Sa gitna.
Magit-agit-kit siya doon natay.
Mm.
Bitin to. Sabi natin.
Ano, nabawasan na yung kunting sinabawan. Linaplap nung isa. At picture mo. Yung isa, linaplap nung yung ito, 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 naka, naka,
Ah, isa lang ang buto, isa lang ebidensya eh.
oh, isang buto, pero ang laki.
Yun na marami ang ebidensya.
Kaya napatigil si Noy eh, sinipsip yung pampalibog eh.
Mm.
Na, na ano agad, na.